Si Sir Alfredo, siya po ay security guard sa Ford Motors, Balintawak.
Opo.
At natagpuan po siya pugot ang ulo. Yung mga suspect ko ba kasama niya sa trabaho?
Opo.
Yung sa Ford. Kasi po, sir, wala kaming simpatyang nakuha sa kanila. Paano po, sir, yung wala silang CCTV? Hindi po ba sila mananagot diyan? Na kapabayaan po nila yon?
I-refer po natin agad sa ating butihing hepe. Siya na po ang mag-ano po ng mga papataw na sanction.
Tututukan po namin to, sir. Pwede ba balikan nyo kami, sir? Mag-report kayo sa amin para gusto ko malaman kung ano pong parusa ang pinato nyo rito. At yung hindi pagkakaroon ng CCTV na doon po sa nakalagay sa inyong ordinansa na dapat merong CCTV ang lahat business establishment sa Quezon City at functioning.
Sige po, pagsasangguni rin po ako sa aming legal para ma-sure po natin kung ano yung mga kaukulang penalty.
Opo, ayan, sige. Pagkakaintindi ko, itong Ford Balintawak na very uncooperative na issue ng cease and desist order. Good.
Opo.
Buti sa inyo dyan sa Ford Balintawak. Walang CCTV. Meron silang CCTV pero sira. Hindi gumagana.
Yes po. February 2022 pa po sira, Idol Raffy.
See? For 2 years, sira.
Tan?
Nasampa na ata ng kaso yung dalawang suspect.
Yes po. Ito po.
Good. Gumugulong na yung hustisya rito. And of course, pati yung Balintawak, tinamaan dito. Ford Balintawak, mapapasara na kayo. Sige, buti sa inyo dyan. Si Major Dondon Lapitan, kausap natin dati ito. Ito yung magaling.
Apo.
Ito yung magaling.
Yes po. Yan po yung magaling.
Pinuri-puri ko siya noon.
Opo.
Yeah, Major.
Yes sir, magandang hapon po.
Major, bibigyan niyo ulit ako ng magandang balita tungkol dun sa kasong naisampa na po dun sa dalawang suspect, Major, sir.
Opo sir, opo. Actually sir, nung January 24 sir ng hapon at na-file na po natin yung kaso sa dalawang suspect po natin at sa kanyang dalawang John Does. At yun po ay sinampahan po natin ang kasong robbery with homicide at carnapping po sir.
Ayun, tatlo. O sige po, sir.
Opo sir.
Matindi po yan. Robbery, homicide, at saka ano po, carnapping.
At carnapping sir. Opo sir.
Okay. Sige. At anong pangalan po ng dalawang suspect ulit, Major, sir?
Sir, yung dalawang nabanggit po nating suspect sa ating dokumento sir at na-file sa kanila ay si Mr. Jomar Organis sir at si Michael Caballero sir.
At sa kasalukuyan po sila ay at large at tama, Major.
Opo sir, nag-effort po ang ating kapulisan sir at inaalam po natin na kung saan sulok ng Pilipinas nagtatago itong mga nasabing suspect sir.
Okay. Nung nakaraan, pinuri ko po kayo, Major. And again, for the second time, pinupuri kayo ulit. Palagi ko kayo pupuriin dahil palagi ko kayo gumagawa ng tama. Thank you so much, Major. Mabuhay po kayo, Major, sir.
Yes sir, una sa lahat, sir, maraming salamat rin po at sana po ipagpatuloy niyo pa rin yung mga magagandang pagtulong sa ating mga kababayan sir at mabuhay po kayo Senador at maraming salamat po ulit.
Saludo po ako sa inyo, Major. Thank you po, Major. Yan po ang tinig ni Major Dondon Lapitan. Napakagaling po nito. Chief Criminal Investigation Detective Unit. Hindi katulad nung sa una nakausap natin ng mga bugok, eh, nakabangga yung SUV, namatay na bangga niya, and yet, ang may kasalanan pareho, namatay.
Opo.
Kaya hindi pinakawalan. Kaya pinakawalan yung nakabangga. Ayun, ang resulta, sila ay masisibak, madisarmahan, mapapatawag pa sa Senado. Pag minalas-malas, nagsinungaling, makukulong pa sa baba. Pero itong si Major ay sinasaluduhan natin yan. Major, saludo po ako sa inyo. Major Dondon Lapitan. Tandaan niyo, Odette, ha? One of these days, baka maging chief PNP to. Malay natin. Jam!
Yes, Idol.
Kasama mo ngayon yung family ng victim.
Yes po, Idol. Kasama ho natin na yung asawa ng ating biktima at si Sir Dale, yung anak po ni Sir Alfredo Tabi.
Sa muli, Ma'am Dolores at Sir John, ang aming pong taus-pusong pakikiramay. Ngayon, gusto ko po kayong kunan ng reaksyon dito po sa nangyayari, development na kung saan yung pong dalawang suspect daw ay nasampa na ng kaso at yung nabanggit nyo nga po, naging pabaya po yung Balintawak Ford, na-issue na po ng cease and desist order. Ano pong reaksyon nyo po, Ma'am Dolores?
Ay sir, sobrang nagpapasalamat po ako sa inyo dahil sa agarang action niyo po na nagkaroon po ng cease and desist order po yung Ford Balintawak na kundi po dahil sa kapabayaan po nila sir, malabo pong mangyari yung mga ganito. Kaya mabuhay po kayo sir, sobrang salamat.
Yun po sir, lubos po kaming nagpapasalamat ng pamilya po namin na tinututukan nyo rin po yung ganitong klaseng mga kaso po. Lalong-lalo na po dito sa tatay ko na ganun po yung nangyari. Nagpapasalamat po ako dahil nabigyan po agad ng aksyon yung Ford na mabigyan po sila ng cease and desist order po.
Desist order. Nasa linya telepono ang hepe. Ito na, hepe po ng BPLO Quezon City, si Ma'am Margarita Santos. Ma'am Margarita, magandang hapon po, Madam.
Magandang hapon po, Senator.
Okay, good news po ito para sa atin lahat. Eh, ito na pong Ford Balintawak na very clear yung kanyang naging violation. Eh, na-issue niyo po ng cease and desist order at may kopya po ako ng dokumento rito. Ano ibig sabihin po nito, Ma'am Margarita?
Sir, pinahihinto po muna natin sila ng pag-operate hanggat hindi po nila nako-comply yung pagiging operational ng kanilang CCTV facility sa kanilang business establishment.
Kailan po mag-uumpisa? Magti-take effect po itong cease and desist order laban dito sa Ford Balintawak, Madam?
Dapat po, upon receipt ng order po, kung hindi pa po sila compliant, dapat po sundin po nila yung order namin. Tapos babalikan po namin sila within the next couple of days para tingnan kung sila po ay nag-ooperate, imo-monitor po natin at tingnan po kung nakapag-comply na po ba sila doon sa sinabi namin na dapat meron kayong fully functioning CCTV na Ano po, na compliant po dun sa requirements ng ating CCTV ordinance sa Quezon City.
Opo. Wala ho bang kaakibat na fine, multa sa kanilang violation na ito, ma'am?
Oo, meron pong doon po sa ating ordinansa, meron pong 5,000 na penalty pagka po hindi po sila compliant sa amin, at pagkatapos po ng ating re-inspection, pag nag-inspect po tayo ay isuserve po natin kung ano po yung ipapataw natin sa kanilang multa.
Tama ba ho pagkakarinig ko, 500,000?
No, 5,000 po. Sir, may limitations po yung ating multa eh, na pwedeng i-impose.
Okay.
Hanggang 5,000 lang po ang maximum.
Ah, ganun po ba, ma'am?
Oo.
Sus. Eh wala.
Oo.
Toothpick lang po yan <laughs> sa Fort Balintawak. But anyway, sige po.
Oo.
Ay, mahalaga po.
<laughs> Sir, actually, Senator, baka pwedeng i-amend na natin yan kasi talaga pong ang tagal na po ng 5,000 na cap ng penalties.
Eh, umaksyon kayo. Sulat nyo.
Baka dapat po natin, Senator.
O, sige po, ma'am.
<laughs>
Buti nabanggit yan. As a matter of fact, meron pa isang kaso tayo sa hearing. Masyado mababa yung namulta doon sa nag-violate. Sige ma'am, okay na po yan. Ayusin natin yan, i-amend natin yan. Yung sinasabi nyo, dapat taasan yung mga multa from now on para magkaroon ng madala po itong mga nagva-violate.
Opo. At saka magkaroon po, sir, tayo ng pangil. Hindi, sir, natatakot, masyado mababa.
Opo. O, di ba ma'am? Di ba?
<laughs> Oo.
Sige ma'am.
Oo. <laughs> Yes, Senator.
Ma'am,
Thank you, sir. Thank you.
bagay na bagay sa DILG ah. <laughs>
<laughs> Hindi po, hindi po. Maraming salamat, Senator.
Mabuhay po kay Madam Margarita. God bless po.
Okay po.
Thank you.
Okay po. Thank you po. Thank you.
See? Eh, magaling to si Ma'am. Parang si Mayor Joy.
Opo.
Pareho sila ng kanyang amo. Magagaling, mabibilis, umaksyon. Jam, tutukan niyo itong kaso nila Ma'am Dolores saka si Sir John.
Yes, Idol.
Kung ano may pwede natin maitulong, sabihin nila sa iyo, and then agad-agad ibigay natin at gawin natin, okay?
Kopya po, Idol.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you po.
Dapat hindi lang kalahating milyon, 1 million daw, sabi ni Nicol Alagaw. Ang galing to ni Nicol Alagaw. Agree po ako. Kung pwede pa nga, 2 million pa eh. Kasi sabi ng pamilya, yung wife, si Ma'am Dolores, at saka si Sir John, eh kung merong CCTV, that would have probably prevented.
Yes.
Baka nagdalawang isip yung killer na, oy, teka muna, kita tayo sa CCTV, wag natin gawin, mga bro. Next time na lang, tayo mag-attempt. O, di napigilan.
Mhm.
Di ba? Yun ang nasa isip niyo po, Sir John?
Opo, tama po.
Alam ng mga killer na wala, may CCTV pero sira yan. Huwag kayo mag-alala, tirahin pa rin natin to, gawin natin yung balak natin. O, di ba?
Sige, ayan po, tingnan niyo po yung pagmumukha nitong dalawa. Michael Padilla, pagmasdan niyo po na mabuti, itong si Michael Padilla at saka si Jomar Organes, ito po yung mga mukhang killer talaga. At kapag nakita niyo po yung mga mukhang killer na ito na ay suspect po sa pagpatay sa biktimang si SG Alfredo Tabing, tumawag lang po agad sa mga pulis, lalong-lalo dito sa magaling na pulis na kaibigan natin, si Major Dondon Lapitan, Chief Criminal Investigation Detective Unit ng CIDO Quezon City. Okay, salamat Jam at kay Ma'am Dolores, si John Dale. Okay, thank you.